Malapit na pala eleksyon sa barangay. Marami na naman tayo makakasalubong na tao. Tabigla ka na lang ngingitian kapag nakita ka sa daanan. Yung suplado at hindi mo malapitan yung may problema ka. Tapos ngayon, sila na yung unang maglalambing sa'yo at babatiin ka. Wow! Plastik ang ugali. Oh no! tatanggong ka ulit ng pagkakapitan at konsehal ng barangay nyo. Wow! Tapos wala naman kayong magandang nagawang proyekto sa barangay nyo. Mahiya naman kayo. <laughs> Tapos magtatanong kayo kung ilang puntanti sa isang bahay. Pero nung panahon ng pandemic at ayuda, isang ayuda lang sa isang bahay. <laughs> Tapos kung mamalasing ka pa, wala ka pang makukuha na ayuda kapag kalaban mo pa ang tagalista. Kaya vote wisely para hindi sayang ang boto nato. Tandaan nyo, sa ating boto, nakasalalay ang panalo ng isang kandidato. Kung may magtatangka sa magbigay ng pera. Sabihin mo, minimum 1,000. Papa, sa mahal na bilihin ngayon at bigas, hindi kasya yung 300. E